Ang mga kasama namin, tinatapon yung mga karot nila kasi hindi nga mabenta. Mababang presyo. Eh, siyempre, naghihinayang kami ah. Eh, nasasayangan kami sa gastos. Pagod.
Maibigay po ang pangangailangan ng aking mga anak. Makapagtapos po sana sila sa mga pag-aaral para magkaroon po sila ng medyo maganda-gandang trabaho para hindi po sila magaya sa amin.
Pagdating pa pala doon sa La Trinidad ay hindi pa sigurado kung lahat ng itong mga repolyong ito ay mabebenta. Kailangan pa nilang maghintay na maibenta lahat to. Minsan ay kailangan nilang maghintay ng isang araw, makakauwi sila bukas para lang maibenta tong repolyo na to. Itinuturing na vegetable basket ang probinsya ng Benguet. Pero hindi biro ang hirap ng ating mga kababayang magsasaka mula sa pagtatanim hanggang sa pag-aani. Alamin ang kanilang kwento mula rito sa Atok Benguet. Sa likod ng napakagandang tanawin ay itong mga taniman na tanging pangkabuhayan ng mga taga-Atok Benguet. Tulad na lamang ng repolyo na ito na 3 buwan ang hinintay upang maani at maibenta sa atin. Napaka-delikado, napakatarik. Pero kapag naglakad sila parang normal lang.
Tapos itong mga dinadaanan nila, wala naman talagang marka dahil sa lagi na lang nilang dinadaanan, doon na nagkaroon ng marka. Pero makikita nyo, napakatarik magmula doon, wala po talaga yan. Kaya napaupo na ako pababa dahil napakadelikado. At kung makikita nyo, diretso pa. Pati paglakad dito, ayan na nga, naunahan na nga nila ako <laughs> at ako'y papunta pa lamang sa kanila. Siguro nakailang harvest na sila. Ayan. Kaya tutulong na tayo sa pagkuha. Paano po ninyo malalaman, ate, na pwede na?
Yung matigas na po yung ano, ginaganon po namin, pinipisil po namin. Kung matigas na po, pwede na po siya.
Pinipisil. Ito po, itong sa may gitna.
Opo. Opo, ganun mo lang po. Kung matigas, okay na po.
Yun. So, ito po, pwede na.
Opo.
Bakit kapag malambot po, kailangan hayaan muna?
Opo. Kasi wala pong, hindi pa po siya ano eh, hindi pa nasiksik sa loob.
Pero yung iba po ay nakaputol na. So, ibig sabihin may iba po na nagputol na rin nito.
Opo.
Nakasamahan po ninyo.
Opo.
So, para malaman mo kung pwede nang anihin at ipunin at ibenta itong mga repolyo, dapat mapisil mo yung dito sa gitna. Kapag matigas na, ayun, pwede na siyang maani at maibenta.
Kita naman po pag sira po sa loob. Kasi dito pa lang po sa labas, kita mo na po na sira na siya.
Ito yung mga hindi na pwedeng anihin at syempre hindi na rin pwedeng maibenta. So, bawas na yun sa kanilang pwedeng maibenta. Ate, gano'n niyo po katagal ginagawa itong ganitong trabaho?
Matagal na rin po.
Bata pa po ba kayo ay ginagawa niyo na po ito?
Opo. Yung mga magulang po namin ay mga magsasaka din po.
Tapos doon na po, nahilig na po, pinasa na po sa inyo?
Hindi, tumutulong din po kami. Opo, doon sa sinasaka po namin ngayon, eh, opo, galing sa kanila. Yan po.
Dito po ngayon, sa inyo po ba itong taniman na ito?
Hindi po, nakikipag-arawan lang po kami dito.
Nakikipag-arawan.
<laughs> Opo.
Kung nakikipag-arawan po kayo, Nay, magkano po ang inyong sahod sa isang araw?
Nasa 400 to 500 pesos po. Basta mapuno na po yung sasakyan, okay na po yun.
May mga ganong karanasan na ba kayo, Nay, na akala nyo eh okay na po, makakadami kayo ng ani, pero biglang hindi pala, nalugi?
Meron po. Biglang baba ng gulay, ganun. Maraming nasisira po na gulay.
Tay, ano po itong nakuha ninyo? Parang malaki-laki to, Tay, ah.
Hindi, 1 kilo lang yan.
1 kilo. Pero pag binenta niyo po ito, Tay, kasama pa rin po itong dahon?
Oo, medyo yung iba, medyo bawasan sa konti lang.
Kasi yung mga iba nagsasabi po na bawasan para yung ang benta nila.
Hindi, yung iba kasi, yung gusto yung may dahon kasi pang malayuan. Kasi yung iba kasi kumasalo sa papuntang Bicol ata yun. Ang gusto nila yung madahon. Pag dating nila sa destinasyon nila, babawasan nila, hindi maganda yung kwan.
Ganun pala ang nangyayari. Minsan po ang mga benta dito, itong mga repolyo ay napupunta pa ng Bicol, Tay. So halimbawa, ito ay mabebenta nila ng marami pang dahon, which is maganda po sa inyo yun, Tay. Kasi halimbawa ito, 1 kilo na po itong mabebenta ninyo sa kanila.
Oo, medyo maganda. Oo.
Pero pagdating sa Bicol, babawasan pa ito.
Oo, para medyo maganda yung kwan.
Ito pong mga dahon na yan na hindi na po nagagamit, pwede po ba yan na pampataba ng lupa?
Oo, pwede. Ilagay na lang namin sa kanal ng kama.
Mas gumaganda ang inyong tanim?
Oo naman, para hindi masyadong ano yun, pampataba rin yan pag mabulok na.
Pwede ko po bang maano, Tay, masubukan kumuha?
Oo. Ito yung masigat, yung kahit yan.
Ito yung po yung tinatanggal, yung mga malalaki na.
Oo. Yung yellow na yung kwan.
Ayan, ito po, pwede na po itong mabenta.
Tanggalin mo to.
Isa pa, yung malaki.
Tanggalin mo.
Ngayon po ay tag-ulan na po, itong mga buwan na po to, no? Hunyo, paano po ninyo nalalabanan yung ganun?
Yun nga. Eh, kung minsan, kung mapasubok kaming magtanim, pag kinuha na yung typhoon, eh, wala na, bankrupt.
Wala na po talaga, wala nang mapagkukunan.
Pag may naani kami, nagtatanim o hindi, umuutang kami sa mga middleman.
Nanghihiram po.
Oo. Eh, kung wala kaming puhunan, di, talagang sila ang kwan, ang remedyo namin.
Kaya kailangan po talagang mag-ipon.
No?
Halimbawa po ngayon, marami kayong naani, eh, yung pong benta, kailangan ipunin po ninyo.
Oo, kapital uli na pag tanim uli. Yung mga fertilizer, mataas yung binta nila. Kaya kung minsan nalulugi nga kami.
Pati po gasolina.
Oo, gasolina, ganun, pagkain. Nung nakaraan, yung mga kasama namin, tinatapon yung mga karot nila.
Maanggardan mo ah!
Kasi hindi nga mabenta, mababang presyo.
Mababa po ang presyo? Bakit po hindi maibenta? Dahil po ba sobra-sobra ang supply?
Oo, marami, marami. Kaya, at saka bagsak yung presyo.
Ano pong pakiramdam sa inyo nun, Tay? Kasi ang tagal niyo po inalagaan eh. Ilang buwan bago niyo po maani yung ganong klaseng pagkain, gulay.
Eh, sus. Eh, siyempre, naghihinayang kami ah. Eh, nasasayangan kami sa gastos, pagod, at saka marami ah.
Ilang beses na po tayo nakapanood, nakarinig sa balita ng mga gulay, mga pagkain na tinatapon. Ito pong mga repolyo, carrots, kamatis at iba pa. Nakakalungkot pong isipin na ito mga magsasakang ito, ilang buwan po ang kanilang ginugol, dugot pawis po ang kanilang puhunan para lamang makapagtanim, ani, pero nauuwi lamang po sa basura. Kung kanina ay nalaman natin ang kwento at paghihirap ng mga kababayan nating magsasaka sa kanilang pag-aani. Ngayon naman, aalamin natin ang kwento ng kanilang paghahanda sa pagtatanim. Matarik din itong dinadaanan na ito dito. Napakadelikado, hindi lang basta yung paghihirap ng pagtatanim o yung paghahanda sa kanilang pagtatanim, kundi yung mga lugar din. Medyo kung makikita nyo ay wala pa talagang mga kung saan talaga dadaan na pathway. Siguro kanya-kanya lang kung saan pwede, lalo na kapag maulan, naiiba-iba din tong mga dinadaanan nilang ito. Magandang umaga po.
Magandang umaga din po.
Magandang umaga po, Kuya Eddie.
Opo.
Paano po ba ang paghahanda na ginagawa natin dito?
Ganito po, bubungkalin muna po yung lupa.
Gaano po katagal yung proseso nun?
Araw po eh.
Mga ilang araw?
Nung binungkal ko po ito, mga 2 days. Ito pong lahat.
Buo.
Opo.
Dito sa lupang ito, nagsisimula ang lahat. Ito kailangan patagin, umulan man, umaraw, gaano man kainit ang sikat ng araw, eh hindi yun iniinda ng mga magsasaka natin. Pagkatapos patagin ng lupa, ito naman, kinakalaykay. Dahil itong guhit na makikita ninyo na ating kinakalaykay, diyan ilalagay yung mga butong itatanim nila.
Pagkatapos patagin ay lilinyahan nila para doon ilalagay yung kanilang itatanim.
Sige lang po, opo. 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 Opo.
Ayan. Sa lupa na to.
Nalinyanahan na po, ibubudbud na po yung similya.
Ito po.
Opo. Yung buto ng carrots, ganyan po.
Ang buto ng carrots. Sige po. Ikakalat lang po.
Oo, ganun po. Yan.
Ganyan po ba karami?
Hindi, marami po yan, ma'am.
Ah, konti lang po.
Oo.
Gaano katagal po ito ang aantayin natin?
Pag ganun na po, ay pag naitanim na po, magbilang po ng 3 months. Pwede na pong i-harvest.
3 months.
Pag mahaba yung tag-ulan, nasisira po talaga yung mga pananim.
Kahit po walang bagyo.
Opo. Yung pagpanahon ng habagat kasi may pagkakataon dito sa Benguet na halos tuloy-tuloy ang ulan ng halos 1 month po. Yun lang pong pananim ko ang pag-asa ko para may magamit po yung pamilya ko, ganun po, ma'am. Kaso talagang sinira po ng ano nun, yung mahabang tag-ulan.
Mukhang marami-rami din po itong nasira. Ano po bang kwento dito, Kuya Eddie?
Ano po ito, ma'am, yung maliliit po ito na nilagay namin sa sako para sana binhi.
Oo.
Pero naiwan dito muna, hindi namin naisilong kaagad. Inabutan ng ulan. Kaya yun, na lusaw na po.
Ano pong pakiramdam niyo?
Medyo <laughs> hindi maganda po, ma'am eh. Kasi ano ito eh, kasi pag bibilhin ito,
Oh, mga magkano po?
na binhi ito, ay mahal po ah. Eh, talagang <laughs> ganito lang pong ano eh, magtanim po ng gulay para maibigay po ang pangangailangan ng aking mga anak, makakapag-aral po sila, ganun po, ma'am. Makapagtapos po sana sila sa mga pag-aaral para magkaroon po sila ng ano, medyo maganda-gandang trabaho para hindi po sila ano, magaya sa amin. Ang hirap po, ma'am, ng ano eh, mag-garden, magtanim ng gulay. Mahirap po talaga, ma'am. Kahit umuulan o ang sobrang init ng araw, eh talagang titiisin po.
Kami po, sumasaludo po kami sa inyo. Dahil ano man po yung init ng panahon, gaano man po kalakas yung ulan, ano man po yung iba't ibang paghihirap dito, tinutuloy niyo pa rin po yung trabaho ninyo.
Opo, ma'am.
Kasi pangangailangan po natin to eh.
Opo.
Maraming salamat po.
Opo.
Pagkatapos nga ng halos kalahating araw na pag-aani nitong mga magsasakang ating nakausap, ay eto na, pinupuno na itong truck na to para makabiyahe na papuntang La Trinidad Benguet at doon na sila magbebenta.
Hindi kaya yung
Hindi na kaya. Kahit gugustuhin man nilang dagdagan pa ang kanilang ibabiyahe papuntang La Trinidad, pero hindi na po kasya dito sa sasakyan na to, kaya kailangan na naman sa susunod na araw. Panibagong biyahe, panibagong gastos para sa ating magsasaka. Pero sana mas dumagdag pa ang kita nitong ating mga kababayang magsasaka. Ayan, 2 oras ang babiyahe nito tayo, no? Hanggang sa La Trinidad Trading Post. At isa pa nga ito sa mga iniinda ng mga magsasaka dito dahil syempre gastos tayo ng gasolina. Ayan, tapos pagdating pa pala doon sa La Trinidad ay hindi pa sigurado kung lahat ng itong mga repolyong ito ay mabebenta. Kailangan pa nilang maghintay na maibenta lahat to. Minsan ay kailangan nilang maghintay ng isang araw, makakauwi sila bukas para lang maibenta tong repolyo na to. Kaya sana ay huwag nating sayangin ang bawat pagkain dahil ang bawat pagkain na ating kinakain ay siya namang paghihirap ng ating mga magsasaka. Sa pagpapatibay ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid ni Eduardo V. Manalo, at pagkasangkapan sa FYM Foundation Incorporated, mamimigay po tayo ng lingap sa ilan nating kababayan dito sa Atok Benguet. Nay, lingap po. Sana po ay makatulong po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong ginagawa, Nay, ha? Ate, konting pahinga muna po sa trabaho at lingap po. Sana po ay makatulong po ito sa inyo.
Thank you po.
Ate, lingap po. Sana ay kami naman ang makapagbigay ng tulong kapag pahatid sa inyo mula sa lingap na to. Thank you po.
Tay, ito po, konting tulong po. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento, Tay, at sa inyong hirap para po may makain kami.
Sige.
Salamat, Tay. Nay, sorpresa po ng Lingap para po sa inyo.
Ay, ay, thank you po.
Tulong po sa napakalaking ambag niyo po sa agrikultura. Meron po kayong mga grocery dito, Nay. Ito, nakita ko po, ito yung ginagamit niyo kanina, Nay.
Bota, opo. Opo.
Naku, itong boots po at ito po para po sa pag-aani.
Nagpapasalamat po kami sa Lingap po na aming natanggap ngayon. Malaking tulong po ito sa amin.
Maraming maraming salamat din po sa inyong pagsisikap, sa inyong pagtsatsaga, sa inyong trabaho kasi hindi po biro ang trabaho po ninyong ginagawa. Kitang-kita nyo naman po, kahit napakakapal na po nitong fog dito, ay hindi naman po ito makakapigil sa ating paglingap. Kahit na po bumuhos ang ulan, ang pagtulong po sa kapwa ay walang pinipiling panahon. Yung kanina po ay natapos niyo lahat yung lupa na yon.
Opo, natapos na po.
So bukas po, hindi nyo na po bababantayan yun para diligan dahil maulan naman.
Hindi naman po, ma'am.
Nakakabilib po yung kasipagan po ninyo, Kuya Eddie. Kaya naman po may munting sorpresa po ang Lingap po para sa inyo. At ito po ang mahalaga.
Pang-spray po.
Mahalaga po ba ito sa inyo?
Mahalaga po yan, ma'am, sa mga farmers na kagaya ko. <laughs> Maraming salamat po, ma'am. Biyaya po ito sa aking sambahayan, ma'am. Malaking tulong po ito, ma'am.
Sila po yung haligi ng agrikultura natin. Ang hirap, ang hirap magtanim, ang hirap mag-alaga, ang hirap mag-ani. Lalong-lalo na ngayong panahon po ng tag-ulan, ang hirap po, wala po sila mapagkukunan. Kung pwede yung mga middleman or yung ibang tindera na bibili sa kanila, wag na nating abusuhin pa. Sana tayo na lang po mismo yung tumutulong sa kanila.